Okay, sino itong actor na almost 1 million ang TF sa isang mall show kaya ikinaloka ito ng organizer pero kinuha pa rin siya dahil siya ang request ng mga tao.
Wow!
Ang nakakaloka lang daw during the event ay nagsuplado pa ang actor. Hindi kasi nito pinagbigyan ng mga fans na gusto lang naman magpa-picture sa kanya. Ay, grabe naman.
Ayan, ang mahal.
1 million!
Di ba ang mahal ah?
Almost, almost.
Almost. Di ba?
And even half million is too much para sa akin
Oo.
Oo, sa mall
'no,
O dos,
show.
oo, sa mall show.
eto naman actor na to, sikat naman, pero hindi pa rin naman gaano kasikat. Tama lang kumbaga, pero para, hindi, hindi ganun kasikat.
Sikat naman pero hindi pa rin gaano kasikat. Ano 'yun? <laughs>
Hindi naman siya mga
Hindi ganun kasikat.
Oo.
level ng mga Alden Richards, ni Piolo Pascual, ni Paulo Avelino, ni Alden, ng mga gano'n.
Ni Paulo Avelino. Mm.
Wala pa sa kalingkingan ng mga yan, di ba? Kung mga Alden, babayaran mo yan, Piolo, Paulo Avelino, yan, babayaran mo yan, di ba?
Oo.
Pero yung mga ganyan, so Cristo nalula talaga doon sa almost 1 million mga classmates, di ba? Pero kinuha pa rin kasi request ng mga tao. Kaya lang yun nga, sabi nga, pwede magpa-picture and snitch, ayaw!
Pero itong actor na ito nagbida na sa mga teleserye, di ba?
Oh, nagbida na solo.
Ay, bongga.
Nagbida na rin siya. Hindi naman bida.
Kilala ko na siya.
Kumbaga may kasama siya mga bida.
Mm.
Pero nagbida na
Kilalang-kilala mo siya.
Oo, kilalang-kilala.
siya, di ba?
<laughs> Oo.
Ito, ano to? Mestizo, matangkad, may lahing, kagaya ko, may lahing Espanyol,
<laughs>
Parang hindi ka naman lahing Espanyol.
magwapo. <laughs> Bakit?
<laughs>
Eto, mestizo, pag nakita mo, wow, ang puti-puti, ang kinis-kinis.
Para kasi Maricel, ganon.
Ganon. Ang puti. Si Maricel Flores, di ba?
Ah.
Parang yung mestizo yung tao na may lahi kasing ano, abroad o foreigner.
Oh, isa pang clue daw, BFF.
Isa pang clue, napakahusay niyang ikaw nagbabasa, di mo alam.
Mm.
So, Kristo, isa siyang mahusay na actor.
Hindi na clue. Mm.
Ay, mahusay naman pala.
Yan. Yes.
Mahusay.
Award-winning actor. Ang dami niya nang nanalo rin siya sa iba't ibang bansa.
Mm.
<laughs> Di ba? Bongga!
Mahulaan kaya nila 'yan?
Mula niya kaya sino kaya?
Bongga siya.
Ang dami na dating actor na nanalo sa ibang bansa, di ba?
Oo.
Sino kaya yun? Pero yun nga, di umano ay talagang nagsusuplado pa rin ito.
Maningil, mahal.
Bakit hindi magawang ano, di ba?
At mahal daw maningil.
Magpa-picture lang. Ano ba naman
Oo, kasi parang sa
Pero actually
yun?
pa-picture,
Hmm.
oo, hindi lang itong actor na 'to 'no, kasi marami rin talagang mga artista ang may issue talaga sa pagpapa-picture,
mamaya na lang ha.
Oo.
'di ba? Usually ganyan talaga ang nagiging problema nila, oo.
Correct. Ako may na-witness na ako, singer actress eh. Katabi ko eh, so Kristo, nagpapapicture yung nanonood na panay doon sa loob ng studio. Mamaya na lang po. Pero yung person sabi, mamaya na lang po, balikan kita. So Kristo, natapos yung show, hindi siya binalikan. Singer actress ha.
Ay.
Oo.